So ayun, what's up mga Kasana All T V. So open to all bashers ang video na ito. So gusto ko lang ano, gusto ko lang magbigay ng aking komento sa mga ano, sa mga pa, mga pang-discourage ng mga kapwa natin mga Pilipino, sa mga nangangarap din na makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. So marami, marami dito talaga, hindi lang ano, hindi lang pang di-discourage yung mararanasan mo dito. May makakasalubong ka nga, iisnabin ka, batiin mo, magandang umaga, wala, di ka man lang tingnan. May mga ganyan. Kaya sana naman sa mga ganyang mga tao, wag niyo nang i-discourage yung mga nangangarap din na pumunta dito sa New Zealand at makapagtrabaho. Ano, kayo lang ang gustong umangat? Kayo lang ang gustong uh, umasenso sa buhay? So, wag niyong i-discourage sila na kesyo mataas yung pamumuhay dito, hindi niyo kakayanin, mataas ang cost of living. Hindi totoo yun, hindi totoo yun mga Kasana All T V, mga master. Ano, mga utak talangka lang yung mga yan. Ayaw nilang may umangat na kapwa nila Pilipino kasi gusto nila, sila lang ang nasa taas, sila lang ang gustong umangat. So, ang cost of living dito, para sa kaalaman nyo, depende yan. Depende yan sa lifestyle nyo. Ako, uh, median wager ako, median earner ako. So, nasa median wage ako. Pero ako, nakakasurvive ako. Nakakapagpadala ako sa pamilya ko. Nakakabayad ako ng mga bills ko rito. Paano nyo masasabing hindi kakayanin mamuhay dito, mataas ang cost of living? Depende yan sa life, lifestyle nyo. Depende yan kung maluho talaga <laughs> kayo. Yung pamumuhay rito, kung kaya mo namang uh, simplihan lang, simplihan mo lang. Yung iba kasi, porket nakatungtong na ng New Zealand, ang tataas na, masyado nang matataas yung tingin sarili. Akala mo hindi kumain ng lugaw sa Pilipinas. Akala mo hindi kumaka tumatain ng green. Ababa. So, wag niyong i-discourage. Pakiusap lang na ano, na wag niyong i-discourage kasi may mga nangangarap din na mga kababayan natin na gusto rin makaahon sa hirap. Oo, totoo naman talaga na mataas yung sahod dito sa New Zealand. Malaki yung sahod. So, ang minimum dito is nasa twenty-two to twenty-five. Yun ang pagkakaalam ko. Uh, correct me if I'm wrong. Uh, i-bash nyo na naman ako. So, uh, ang median wage dito ay nasa twenty-five to twenty-nine at magbabago na yan ngayong uh, February, ngayong taon na to. Magiging thirty-one New Zealand dollar na kada oras ang median wage dito. So, oo, tumataas yung mga cost, uh, mga bilihin dito, pero kaya lang kaya i-survive yun. Depende nga sa lagi, lagi kong sinasabi, ang cost of living dito sa New Zealand, depende yan sa lifestyle nyo. Depende yan sa pamumuhay nyo. Depende kung paano nyo waldasin yung perang kinikita nyo. Pero kung wala naman kayong mga bisyo, survive na survive Kasana All T V. Hindi yung, hindi yung pag, pag bibigyan nyo ng, uh, papahinain nyo yung loob ng mga nangangarap na pumunta rito na wag na pumunta kaysa yung mataas yung cost of living, hindi makakasurvive. Mga ulol. Kayo yung mga literal na latak ng lipunan, kayo yung mga utak talangka na ayaw nyong may umangat na iba. Gusto nyo kayo lang. Kaya shout out, hindi, hindi ko kayo mga kilala kasi ayaw ko naman kayo mga kilalakin ng mga waka ng ina nyo. <laughs> So, Huwag kayong ganun. So, sa bagay, nasa sa inyo yan. Kung gusto nyong ganyan, may balik naman yan eh. So, hindi man ngayon, darating yung araw na babalik din sa inyo yung mga ganyan na ginagawa nyo sa kapwa nyo. Imbis na, imbis na palakasin nyo yung loob ng kapwa natin, mga nangangarap na makapunta dito sa New Zealand, makapagtrabaho, pinapahina nyo yung loob. Anong gusto nyo? Kayo lang yung sagana, kayo lang yung ayahay ang buhay? Alangya naman kayo. Ano, yan talaga, yan talaga yung sakit ng Pilipino na hindi malulunasan, hindi, hindi magagamot ng kahit anong gamot, walang lunas. Yung pagiging crab mentality, mga utak talangka, kaya hindi tayo umaasenso eh. Kaya sa totoo lang, hindi umaasenso yung mga Pilipino dahil sa mga ganyan. Makakita lang ng umaangat, hahatakin pababa, may gustong magpursige, bibigyan ng ano, bibigyan ng uh, discouragement. Wala talagang mangyayari kung ganyan. So ayun, itong video na ito ay para i-encourage ko lahat ng uh, uh, mga nangangarap din na makapunta dito sa New Zealand. Basta pasok yung mga qualifications nyo, tuloy nyo lang yung mga pangarap nyo. Huwag nyo intindihin yung mga negative na sinasabi ng iba na kesyo mahal mamuhay dito, hindi kakayanin ng cost of living dito. Eh ba't nandito sila? 'Di ba? Eh ba't nandito sila kung hindi kaya yung cost of living? Ganun na lang, simpleng logic. So ayun, sa mga nangbabash sa akin, shout out sa inyong lahat. Isa lang masasabi ko sa inyo, ganyan naman talaga yung mga aso, kumakahol lang yan kapag hindi kilala ang tao. So ayun, arc. So simple lang naman yung banat ko. Ganun naman talaga. Totoo naman ah. 'Di ba? Kapag may mga aso na kumakahol, malamang hindi nila kilala yung tao. Kaya ganyan lang, ganyan, puro yan ngawa. So ayun, shout out sa mga nagbabakasakali din na makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. So ituloy nyo lang kasi wala namang imposible basta pasok yung mga qualification nyo sa mga hinahanap ng employers dito. So para sa kaalaman ng lahat, under recession ng New Zealand ngayon, pero may mga mailan-ilan pa rin na nag-hire. Kagaya ng agency ko, may mga hirings pa rin sila, may mga napapaalis sila, may mga agency na nagpapaalis pa rin at uh, nag-hire ng mga workers papunta dito sa New Zealand. So dapat pasok lang yung mga qualifications nyo, intact yung mga skills na meron kayo. Yun lang ang may uh, advice ko. Kung gusto nyong pasukin ng mga ganitong bansa, dapat uh, solido yung mga experience nyo sa work experience nyo, mga verifiable dapat. Dapat uh, buo yung loob nyo. So, kung tinatanong nyo kung may placement fee dito, wala. Sa pagkakaalam ko, ang New Zealand ay walang placement fee. So, wag nyo, basta wag nyo <laughs> intindihin yung mga negatibo. Maging positibo kayo palagi kasi kapag nagpakain kayo sa mga negatibo, wala, magiging negatibo kayo habang buhay. Wag nyo intindihin yung mga negatibong tao kasi tatanda yung mga ganyan, mga walang pinagkatandaan yung mga ganyan. So, ayun lamang, uh, back up ko na rin doon sa ano ko, sa ginawa kong video na working holiday visa. So, back up ko doon sa ginawa ko ngayon kasi may mga negative na comments din. So, nandyan parte na yan kasi accept ko naman yan na gumawa ako ng ganitong uh, content. So, nandyan yung positive tsaka negative. So, sinasabi nila na kulang-kulang daw yung video ko. Para sa kaalaman nyo, mga, mga waka ng inang basher kayo, may full video po iyon. May full video yung ginawa kong para sa working holiday visa. So, sinasabi nyo, walang uh, nakalagay na age, lim- uh, age limit doon sa video ko. Malamang, reels yun, Kasana All T V. Reels yun, mga, mga unghang. Ang reels, alam nyo naman ang reels, one minute and thirty seconds lang yun. Paano ko pagkakasyahin yung ten minutes na video doon? Aber, yan, isip-isip din. Ano, ano pag-isipan nyo muna bago kayo gumawa. Yung mga ganyang uh, tao nakaka, nakaka, <laughs> nakakapanginig ng laman. So ayun, matuloy tayo. Yung uh, working holiday visa, medyo costly talaga yon at para yon sa mga eighteen to thirty years old na gusto mag uh, uh, pumunta rito sa New Zealand, gusto mag-study uh, or mag-attend ng mga trainings or magtrabaho. Pwede kayo magtrabaho sa loob ng twelve months. Medyo costly yon kasi sagot nyo lahat doon. From plane ticket, from the fees sa pag-apply nyo ng working holiday visa na yon. Tapos, uh, syempre, kailangan din doon yung proof of funds. Nandun yun sa sinabi kong sa isa kong video. Then, so, itong video, yung working holiday visa, para lamang talaga yun sa mga medyo nakakaangat yung buhay. Hindi yun para sa, sa pangkalahatan. So, sa mga negative na nagko-comment dyan, may full video yun. Uulitin ko, may full video yun. Hanapin nyo. Kung hindi nyo makita dito sa page ko, hanapin nyo sa YouTube channel ko. Nandun lahat. So, ayun lamang. Uh, sana, ano, sana tuloy nyo lang sa mga nangangarap din na makapunta dito sa New Zealand, New Zealand, tuloy nyo lang yung mga pangarap nyo kasi walang imposible. Huwag nyo intindihin yung mga sinasabi ng iba kasi ayaw lang nilang may na, nakakaangat sa kanila, ayaw nilang umangat yung kapwa nila. Mga, mga unghang yung mga yan. So tuloy nyo lang. So shout out sa fifteen thousand followers ko, shout out sa lahat dito sa uh, ano ko ha, sa Facebook page at sa YouTube channel ko, sa nasa two thousand na, pero mas maganda na yung earnings sa YouTube channel ko kaysa dito sa Facebook. <laughs> So ayun lamang. So ayun lang, uh, share ko lang para mainggit sila lalo na uh, sa paggawa ko ng mga ganitong mga videos, mga vlogs, eh sumasahod naman talaga ako. So ayun lamang, shout out sa lahat ng basher, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Sana all T V at New Zealand, proud Pinoy, pusong Pinoy.
Cool down.